Parehas sana yung laki. So yun, kumusta po? Mag-aalas onse na. Nahuli tayo ng gising, sila Utol ando na. Nauna na, lumusong na tapos yung tito namin. <coughs> Makati na naman yung lamunan natin. <clears throat> Parang maaga yata susubas ko ah. Panay pangidlat na naman dyan sa may habagatan. Doon tayo magsisimula sa may Ginarawayan, Barangay Ginarawayan. Sana makadilihensya naman. Nalalapit na naman yung pag-arangkada ng habagat. Sana swertehin, makadali ulit tayo kagaya kagabi na kumita tayo ng mahigit isang libo. Malaking bagay na. Malaking bagay na sa gastusin, lalo na't may pasok na. Sana ngayon swertehin muli tayo. So yun, abang-abang na lang sa mahuhuli natin. Medyo malayo-layo pa sasagunin natin doon sa pagsisimula natin.
Wow!
Pangalawang huli. Pusit.
Salamat. Nakarating tayo dito sa Kabakungan. Nandito si Utol. Ito yung una kong dati dito sa Maral. Dalawa sana, nagulat yung isa. Malaki sana parehas. Sayang. Sayang yung isa. Pambihira. <laughs> Nagulat kasi. Kumaripas tuloy. Parehas sana yung laki. Si Utol, ano lang sa gilid. Mababa sana isang kilo kalahati kung nahuli pa yung isa. Sayang.
Wow!
Salamat. Hindi nakatagal. Bag-angan kung tawagin namin. Alauna twenty na. Salamat naka tagpo tayo nito. Bumalik na kami ni Utol. Nandito na kami sa Kalarayan. Madalang. Okay. Ilang piraso pa lang yung huli natin. Lilimang piraso pa lang.
Wow!
Ah, ilak. Salamat. Dalawa na yung pusit natin. May dilis na dumapo. Kaunti lang pero sasalukin natin kasi ano, maliliit. Maganda to pang bagoong. Pino. Dadalhin pa natin ito sa napakababaw tapos doon natin sa loob. Pero wala akong dalang panalok na malaki. Yung dala ko lang yung maliit. Makakuha lang tayo dyan ng mga dalawang kilo. Ayan, kunin natin pang bagoong. Kunti lang yung sumama dito sa may batuhan na. Dito sa may daungan namin. No? You know, pwede na to. Makakapangbagoong na tayo nito. Ito lang yung panalok natin, no? Maliit lang. Lusot. <laughs> Lusot. Maliliit pa talaga eh. Pero ito yung magandang pangbagoong.
Lumulusot ng karamihan. Hindi mabawasan ng madami. Lumulusot kasi. Makaka limang kilo sana nito kung hindi lang lusot. Kaso lusot. Lusot sa pansalok natin. Malalaki kasi butas ang pansalok natin. Tapos maliit pa. Ano? Ibang grupo to kaysa doon sa una namin na sinasalok dito. Ito maliliit. Tama na to. Makakapangbagaong na nito. Konti lang, mga nasa isang kilo lang. Mamamana na ulit tayo. Yun lang oh. Umalis na yung karamihan.
Meanwhile,
Uwi na tayo. Wala na. Yun lang talaga yung huli natin na pitong piraso yata. Yata. Limang isda tsaka, tsaka dalawang pusit. Tapos may pambagoong tayo syempre. Si Otto lang dyan na rin. Ibang grupo na dito siya lumabas. Nawala na yung sinalok namin na dati na malalaki. Malalaking dilis. Yung pumalit, yung maliliit na. So yun, ibang abang sa bahay. Tapos kiluhin natin ito kung ilan kilo huli natin. Bibenta natin to limang piraso natin. Yung dalawa, iulam natin. Yung tatlong class, saka dalawang pusit, yun, yun lang yung bibenta natin.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Ito na yung huli natin, pitong piraso lang. Buti na lang, malalaki. Buti na lang, class.
Yun, two point five. First class, two hundred forty yung kilo. Itong pusit natin, ibenta natin to. Kung yung mga namimingwit ng uh, mamsa, yung bibili nito, mas maganda, tatlong daan yung kilo. Pero pag hindi dumating mga mamimili, nakabili doon sa tito namin, sa two sixty kilo niyan, kaya seven hundred grams. Yung kay Utol, yung kay Utol din ganito, seven hundred grams din. Tapos ito, ito yung pangulam natin. Yun, eight hundred grams. Kaya sasabaw natin to. At yung dilis, kala mo mga isang kilo lang, may mahigit dalawang kilo. Dalawang kilo. Maliliit, oh. Magtutorta na lang daw sabi ni Missus kasi may bagoong pa kami doon. Siguro maggagawa lang ako ng bagoong nito ng konti. Konti lang. Tapos yung iba, tutortahin namin. Okay na. Kahit pa paano, hindi tayo nabuklo. May pambinta tayo, may pangulam, yun. Tapos may pangbagoong. Yan. May pangkonsumo sa darating na habagat. So yun, ito na yung kinita natin sa huli natin kagabi. So bali, may apat na kilo din tayong huli. Ayan, may kita tayo na seven hundred eighty-two. Yung pusit natin, two sixty lang yung kilo. Sa ano lang naman, naman kasi namin bininta sa kakilala namin. Parehas kami ni Otol. Ayan, kaya ayan, two sixty lang yung binta namin. So yun, so bali sa next episode na lang yung shoutout natin kasi ano, konti pa lang yung nagpapa-shoutout kaya dadagdagan muna natin. So yun, maraming maraming salamat sa panonood.